Yan po ang puno ng, anong puno ito? Kami?
Marang.
Puno ng marang. Yan. Yan po ang puno ng marang. Yan, laki. Yan po ang puno ng marang. Ang laki ng puno ng marang. Ayan.
Ano sila nanay?
Yan.
Umalis na.
Yan po, kalaki po ang puno ng marang. Yan po yung kalaki. Yan, lalapitan po natin. Ganyan po kalaki ang puno ng marang. Tama, sobrang lalaki ng ugat. Ayan. Sobrang laki po ng ugat ng marang. Oh. Yan. Ganyan po kalaki ang puno ng marang. Anim na tao po. Hawak-hawak sila. Yan, ganyan po kalaki. Sobrang laki ng puno ng taas. No. Yan.